Ayan mga, mga idol. Magandang gabi. Ayan, bali night hunting tayo ngayon. Babaril ng ibon. Ayan. Dito na kami sa may gubat mga idol. Bali wala pa kami nakikitang ibon. Ayan. Mahangin, mahangin ngayon mga idol. Saka malamig. Ayan. Stay tuned lang mga idol. Update mamaya pag may nahanap ng ano target. Ayan mga idol. Bali may nakita tayong isa. Ayan. Ang lakas kasi ng hangin mga idol. Ayan. Hindi mapakali yung ano ibon ayun oh. Mahangin kasi mga idol.
Sila mo bilit.
Ano na inatangan titangid ka on.
Kontak isang
Tapos ko ito yun. Nalan.
Wala.
Yan mga idol nakuha. Okay. Ayan. Bali dalawa to kanina mga idol. Di namin alam kung saan napunta yung isa. Ayan.
Ano ba ka?
Bukotok mga idol.
Hindi ko man nagkarga tatay ganun jabal.
Bali andun pala yung isa mga idol.
Nandiyan.
Ayun.
Maray na ready.
Lang.
Sino kayo?
Yan.
Yan.
Yan mga idol. Kuha mga idol. Sa tubig mga idol. Ayun mga idol. Yan, sungkitin ni
Hunter guard.
si General Gadong mga idol. Yan. Bali dalawa na tayo mga idol. May pang-ulam na tayo mamaya. <clears throat>
Hindi tayo nagkalbo.
May pangkaldo na tayo mga idol. Yan mga idol, meron naman na silang nakita mga idol. Dalawa daw sila. Ayun. Yan mga idol. Bali ayun.
Hindi ka mo ready ka.
Ayun mga idol. At sa likod mga idol. Kuha na naman mga idol.
Take the shot, take the shot.
Bali, gumagaling na tong kasama namin mga idol.
Nailiwan. Nailiwan ka.
Yan, katatlo na tayo mga idol. Dito lang sa area na to mga idol. Malakas kasi yung hangin mga idol. Ang hirap maghanap.
Ako na nga ito nga idol ba? Anta, sobrang tayo idol mo.
Mga ka-hunter. Yan, bali magbomba muna tayo ma. Ayan mga idol, may bali may nakita tayong ano. May ano. May pugad. Ayun, may itlog siguro yan mga idol. Tignan natin sa harap mga idol pag yung mukha niya. Hindi natin yan kunin mga idol kasi ano, may itlog siya.
Matutok ko na ako eh.
Ayun mga idol. Ayun siya mga idol.
Idapil mo lang na eh. Oo, ano? Ano na dayo? Idapil mo lang na.
Ayan, bali may anak siya mga idol. Bali may nakita na naman na tayo. Ayun.
No.
Ayun mga idol. Lumipad mga idol. Suruto mo na, ano tinag. Yan, kuha nila mga idol. Ayun.
Ay, awan tama na ba? Ba?
Ayun.
Ay, da. Ito na yun.
Ayun mga idol, bali may nakita tayo. Ayun mga idol. Ayun. Eh. Kuha mga idol. Ayun.
Ano ko na.
Imukon mga idol, ang laki.
Okay.
Yan. Nakalima na tayo mga idol. Ayan, bali may nakita naman na tayo mga ka-hunter. Yun.
Ah, kami siya lang nakuha.
Dalawa sila mga idol. Yun mga idol, andun yung isa mga idol, lumipad dun. Lakas ng hangin. Yun, kuha mga idol. Yun. Ngatom. Bitbitom.
Sabi ka.
Yan mga idol.
Huli, tingnan natin yung isa mga idol. Ano lang yun.
Hanapin natin yung isa. Yan mga idol, andun yung isa. Sige, ayan mga idol, andun.
Mm-hmm.
Mahangin kasi. Hmm. Kuha mga idol. Dito mga idol. Ah, bali headshot. Oh. Ah. Yan mga idol, dun sa puti. Ayun. Kita tayo. Kuha mga idol. Meron pa dun. Yan mga idol. So eight. Ayun, bali hinahanap niya yung isa mga idol. Ayun. Yan mga idol. Bali may nakita naman na tayo. Ayun. Yung kulay puti dun mga idol. Bali wala pala yung kasama naming dalawa mga idol. Naghiwalay kami. Oh, wala. Sablay mga idol. Di ka na isango boy.
Kabubumba ganun.
Di ka sango. Ayan mga idol. Mahangin kasi. Yun, kuha. Taga. Hmm. Ayan. Laki.
Spotted mga idol.
Spotted mga hunter. Hmm.
Ito yung gamit natin mga idol.
Yun yung gamit natin ngayon. Yan yung ano, unit natin ngayon.
Nimrod mga idol, Nimrod.
Nimrod.
Ayan.
Bali wala yung dalawang kasama natin mga ka-hunter. Humiwalay sila. Iwan lang natin kung may nakuha na sila.
Kapag Kailangan natin mga
Ayan. Stay tuned lang mga ka-hunter, mga idol. Ayan mga idol. Bali meron na naman nakita dito banda. Ayun. Brukutok mga idol. Bali dalawa sila.
Isa lang, kadublo na tayo siya. Kaya ta.
Oh, na to.
Pugtang ba?
Madubli ata.
Ano siguro pugtang isa.
Si putam no nga.
Hmm.
Teba ta si putam. Oo. Putam di ba isa?
Ang sila sila sila.
Jay. Ayun.
Ya.
Kuha yung isa mga ka-hunter. Ayun naman yung isa. Dumapo dun. Kuha mga idol. Yun. Bali dalawa. Dito ba? Yun. Buhay pa. Hindi niya mahanap mga bossing. Nawawala na yung isa.
Wala akong magilapit na ito.
Yan. Bali dalawa.
Ano mga idol?
Dalawang krukutok.
Pero tutok sa ano. Ito.
Hmm.
Meron na mga idol.
Kadami na tayo dito.
Ito ito.
Wala pa yung dalawa. Yan. Station lang mga idol. Yan mga idol, may bunga ng papaya doon. Ayun. Dalawa. Dalawang maliliit. Kunin lang kasama natin mga idol. Merienda. Oh, nahulog.
Merienda na mga hantot mga idol.
Maliit.
Idol, mga native. Hmm.
Tara, let's. Station lang mga idol. Merienda muna.
Ito makabi jumot anay, yung makayong ima.
Ayan. Binalatan na niya.
Kailangan ko na martanan.
Ha?
Yan mga idol. May nakita na naman na tayo. Yun, nasa sulok mga idol. Hindi masyadong makita. Yun oh. Kuha mga idol. Yun sa tubig.
Isa.
Misa na lang. Yan, spotted mga idol. Ang laki. Yan mga idol, may nakita tayo. Yan. Ayun. Ayun mga idol. Ayun, ayun, ayun. Oh, ayun. Yan, nahulog na sa mukha ko mga idol. Yan, andyan sa ulo ko.
Takyan nakakawa pa ya.
Baka taiyan ako nito. Oh, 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 oh. Uli. Sinipit niya si Uncle Edward mga idol.
Talaga mapangkanyang mata talaga siya.
Basta kakamay.
Ah.
Basta kakamay.
Tuloy ka.
Ayan, bali pauwi na tayo. Ayan, konti lang yung kuha pero malamig kasi mga kanter. Kaya pauwi na tayo. Ang lakas ng hangin. Karating na tayo mga kanter. Ito na. Kuha natin. Hindi madami. Dami naman. Puro pagaw. May tukling pala sa kalimukon. Yan.